Hello guys! Kumusta po sa inyong lahat? So for today's video ay magluluto naman po ako nitong ginisang munggo at samahan na rin natin guys ng kalabasa at nitong bok choy. So para mas healthy ang ating ulam ngayon and tara na po at samahan niyo na po ako magluto and enjoy watching na rin po guys. So yan na nga guys, so nagsangkutsa na ako dyan ng ating pork guys. Ayan, sasangkutsahin lang natin yan at palalabasin lang natin yung taba ng pork. Ayan, at pag nag-brown-brown na yan guys, ayan, syempre mag-start na tayo dyan maggisa. So nilagyan ko na nga pala yan guys ng konting asin at paminta yung ating pork dyan para may lasa na yung ating pork na panggisa dyan sa ating ginisang munggo. So ayan na nga at lumabas na yung mantika nitong ating pork. At babawasan natin yan ng konting mantika kasi marami-rami yung ating mantika. And after nyan guys, maggigisa na tayo dyan ng ating bawang. Ayan, at yung ating sibuyas, isunod na rin natin yan guys. So, halu-haluin lang natin yan guys. And after nyan, ilagay na natin dyan yung ating 2 pirasong kamatis. Ayan, para mas masarap din syempre sa ating ginisang munggo pag may kamatis. So, yan na nga guys. So, ilagay na natin dyan yung ating kamatis. So guys, kayo ba guys, anong ulam nyo today? Ayan, share nyo naman para magkaroon pa kami ibang idea na pwede na yung lulutuin sa susunod. So yan na nga guys, so halu-haluin lang natin yan guys. At pagkatapos nyan ay isusunod na natin dyan yung ating nilagang munggo. So inuna ko na kanina guys yung ating munggo dyan. So ayan na nga, pinalambot ko na yan. After nyan, ayan, i-transfer na yan natin dito sa ating ginisang mga sangkap nitong para sa ating ginisang munggo. So na nga guys, so nagdagdag pa ako dyan ng konting tubig para mas may sabaw-sabaw yung ating munggo. Ayan, pagkulo lang yan guys, ilalagay ko na din dyan guys yung ating kalabasa, o diba? Nako guys, try nyo tong ganitong lutong ulam at nako, napakasarap na at the same time, syempre napaka masustansya niyan guys. Kasi kumpleto na, meron tayo dyang squash or kalabasa, tas lalagyan din natin ng bok choy or pwede din pechay, pwede din pong alugbati or kayo po kung anong gusto nyo, or dahon ng malunggay. So ayan, at talagang sobrang sarap niyan guys. So madali lang na to guys maluto, ilang minuto ay papatay na rin natin kasi madali lang naman po maluto yung ating squash dyan kasi slice lang natin ng medyo maliit-liit. At ayan na nga guys, so nilagay ko na rin dyan yung ating bok choy. Ayan. O, di ba guys, may meat na, may gulay pa, may munggo na, may kamatis, may kalabasa, may bok choy, o kompleto rekado guys. So, napakasarap nitong i-partner guys sa pritong galunggong or kahit na anong klaseng pritong isda. Ayan, pwede din kayong mag-partner ng lumpiang Shanghai or pork chop or fried chicken. O, yan guys. So, papatay na rin natin dyan guys yung apoy kasi luto na rin yan guys. Naku, ang sarap ng aming lunch. Ngayon lang po ulit ako nakapagluto kasi halos araw-araw pong may work si Momshie. At ngayon nga ay medyo kailangan na rin namin kumain ng gulay, mga gulay kasi pirming mga instant yung nakakain namin itong nakaraang araw ng aking Three Sons. So, ayan na nga guys. So, luto na, patay na natin at i-transfer na natin dyan sa ating mangkok. Ayan guys. So, ito lang yung aking video guys today. And sana po ay nag-enjoy kayo ng aking video. Ayan. Sa lahat po ng naka-follow sa Momshie and Three Sons, ayan. Gusto ko po ulit magpasalamat sa inyo ng maraming maraming salamat. And sa lahat po ng mga nagsishare po ng aking video, sa lahat po ng nagla-like at comment, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all. Ayan guys. So tara na at samahan nyo na po kaming kumain. So guys, enjoy watching po and thank you for watching. See our next video again. Tara, kain na na. Happy lunchtime everyone. Ayan. Ilang tulog na lang guys. Pasko na syempre. Excited na tayong lahat. So guys, thank you for watching. Babu! Magkuha na rin kayo guys ng plato at samahan nyo na rin po kaming kumain itong ating ginisang munggo with kalabasa and bok choy. Happy tummy na naman ang Momshie and Three Sons. So guys, thank you for watching again. Babu!